Hello mga ka-news ko! Green Soldier ng Baguio City na mahiya nga ba ng turista? Inireklamo sa social media ng ilang turista sa Baguio City ang pamamahiya di umano ni Green Soldier sa isang babae dahil sa hugis ng katawan nito. Si Green Soldier, also known as Tito Noel, ay isang street mime performer sa City of Pines na kadalasang nagpe-perform sa Session Road. Si John Well Reyes na dating pedicab driver sa Valenzuela City ang nasa likod ng berdeng costume na kinagigiliwan dahil sa pagpapatawa sa kalsada. Marami ang napawaw kay John Well sa Baguio City at sa mga events na pinupuntahan nito gamit lang ang gestures at syempre ang iconic Green Soldier costume nito. Sa dami ng nagpapaselfie sa kanya, na-interview na siya at na-feature sa TV. Umabot na rin sa mahigit 1.5 milyon ang followers nito sa TikTok, habang ang nag-like ay halos 17 milyon na. Hindi raw inaasahan ni Green Soldier na sisikat siya dahil gusto niya lang na magpasaya ng mga turista. Ang aim ko lang naman talaga magbigay po ng saya eh. Kumbaga, hindi ko po iniisip na darating po ako sa punto na sisikat po ako. Pero sa gitna ng kasikatan ay may mga taong hindi natutuwa kay Green Soldier. Kamakailan, isang turista ang naglabas ng sama ng loob sa social media dahil pinahiya di umano ng berdeng sundalo ang kaibigan nito. Body shaming ang aligasyon sa mime performer. Pinuntirya raw nito ang figura ng kasama. Sa kwento ng turista, lumipat daw si Green Soldier sa kanila at tinuro ang payat na kasama nito ang gesture sa kamay ng dalawang straight line. Sumunod na tinuro ni Green Soldier ang nagre-reklamong turista at nag-gesture sa kamay ng Coca-Cola bottle bilang senyales na sexy ang pangangatawan nito. At bilang panghuli ay itinuro ng entertainer ang pangatlong kasama at nag-gesture ng malaking bilog gamit ang kamay. Ang panghuling gesture na ito na ginawa ni Reyes ang nagpainit sa dugo ng turista na nagsabing, "Doon na nag-init ang dugo ko kasi this is a really body shaming in front of people." Bukod pa riyan, paulit-ulit pang niyaya ni Green Soldier ang unang turista na mag-perform kasama siya kahit na hindi na feel ng turista at parang nahaharas na raw ito. Parang napilitan namang mag-apology ang comedian na may halong paninisi sa kanya mga na-offend. Ayos na sana nung sinabi niyang, "Alam ko din po yung pagkakamali ko. Sincere po ako na humihingi ng pasensya at pagpatawad po. Sorry po sa nangyari na yun." Kaso sabay kabig na kung sensitive ka raw sa mga bagay-bagay eh, wag na lang daw siyang lapitan. Ipinakita rin ni Tito Noel ang di umanong offensive video para malaman daw ng lahat na walang harassment na nangyari at para makita na kahit ang mga nagreklamo ay napangiti sa eksena. Sabi naman ng na-offend na turista ay hindi naman si Green Soldier ang ipinunta nila sa lugar na iyon kundi dahil sa isa pang busker na magaling kumanta. May mga sumang-ayon na nagreklamo at nagpasalamat pa dahil ipinagtanggol nito ang kaibigan. Pero may mga nagsasabi rin na masyado naman daw sensitive ang nagreklamo kumpara sa mas malalang panlalait ng mga komedyante sa TV. May mga naglabasan ding mga commenters na nagsasabing na body shame din daw sila ni Green Soldier noon. Ano sa palagay nyo? Sensitive Lang ba talaga ang nagreklamo? O gaslighter lang talaga si Green Soldier? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.